Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa sandaling yun, mula sa itaas ay matatanaw sina Fang Lingxiao, Li Xiaofan, at Liu Qingshan, nakapila sa harap ng mahiwagang teleportation array, wari mga manlalakbay na handang tumawid sa pagitan ng mga mundo. Mariing iniikot ni Li Xiaofan ang kanyang paningin, puno ng pagtataka, bago mariing nagwika. Saan ba ito? Anong lugar ang ating kinatatayuan? Bahagyang lumingon si Liu Qingshan, malamig ngunit mahinahong tumugon, na parabang nagbubunyag ng isang lihim. Sapagkat ang Fendao City ay isang maliit na daigdig, tanging sa pamamagitan lamang ng teleportation array ka makapapasok. Mariing sumagot si Li Xiaofan, wari nakahanap ng kasagutan. Kung gayon, ganoon pala. Samantala, mula sa kabilang panig, isang binatang tagapamahala ang nagsalita, ang tinig ay malamig at puno ng kapangyarihan. Kayo na ang susunod. Sa harap nila, lumitaw ang wangis ng dalawang tagapamahala ng teleportation, mga nilalang na tila isinilang upang magbantay ng batas, mariin pang idinugtong ng binata, ang mga matay tila tumatagos. Tila nakapagpalit na kayo ng Blue Essence Coin sa labas. Kasunod nito, mariing winika, ang tinig ay parang yelo na dumadampi sa balat. Ang bayad sa pagpasok ay 3 Blue Essence Coins, para sa inyong tatlo, 9 ang kabuuan. Nang marinig ito, halos lumuwa ang mga mata ni Liu Qingshan, ang tinig ay umalingawngaw ng pagkabigla at hinanakit. Ha, hindi ba't isa lamang bawat tao, bakit hindi nyo na lang kami tuluyang nakawan? Subalit ang binatang tagapamahalay mariing tumugon, puno ng pananakot at paninindak, na wari tinig ng isang batas na hindi maaaring labagin. Iyon ang halaga 100 taon na ang nakalipas, tanggapin ninyo o iwan. Wala nang nagawa sina Liu Qingshan, mariing inilatag ni Fang Lingxiao ang mga Blue Essence coins sa mesa, ang kanyang tinig ay matatag, bagaman bakas ang bigat ng sitwasyon. Narito na, napasinghap ang binata, agad niyang kinuha ang isa sa mga Blue Essence coins, sinuri ito ng mabuti, at may bahid ng pagkagulat ay nagwika. Ang kadalisayan ng inyong Blue Essence coins, napakataas. At sa huli, mariin niyang itinapon ang tanong, puno ng pagsusuri at pagdududa. Ito ba ang unang pagkakataon ninyong makarating dito? Nang marinig yun, walang pag-aalinlangan na tumango si Fang Lingxiao, hudyat ng kanyang pagsang-ayon. Sa mismong sandaling yun, bahagyang itinaas ng binatang tagapamahala ang kanyang kamay, at mariing nagwika ng may kumpiyansa, wari nag-aalok ng tukso. Paano kung ipakilala ko kayo sa isang lugar kung saan tiyak na yayaman kayo, isang lugar na garantisadong magbibigay ng napakalaking pakinabang? Ngunit sa halip na magpakita ng interes, seryosong nagtanong si Fang Lingxiao, malamig ang ekspresyon at matalim ang tinig. Maaari na ba kaming pumasok ngayon? Dahil sa kanyang narinig, napakunot ang noo ng binata, inis na inis, at mariing nagbulong sa sarili.
Mga walang utang na loob. Pagkaraan, bahagya niyang ipinikit ang kanyang mga mata at mariing nagutos. Sige, pumasok na kayo. Matapos masambit yun, agad na pumasok ang pangkat ni na Fang Lingxiao, mabilis nilang ginamit ang teleportation array upang makarating sa lungsod. Samantala, bahagyang lumingon ang binata sa direksyon ng matandang nakalutang sa kanyang gilid, bakas sa kanyang mukha ang kasiyahan habang nagwika. Elder Feng, ang ganitong kadalisay na Blue Essence Coins ay tunay na bihira. Ngayong gabi, kailangan nating maghanap ng paraan upang maayos silang mapiga ng malaking halaga. Nang marinig ito, bahagyang napasinghap ang matandang elder at mariing tumugon. Pinapayuhan kitang huwag maging sakim sa maliit na pakinabang na ito. Idinugtong pa niya, bilang paalala, nakikita ko na ang taong yon ay hindi pangkaraniwan, mas mabuting huwag kang lumikha ng gulo. Ngunit napailing lamang ang binata, isinandal ang ulo sa kanyang kamay, at mariing nagwika habang nakapikit. Elder Feng, sobra kang nag-iisip, naranasan na natin mismo ang mga paghihigpit ng Fendao City noon. Pagkatapos, bahagya niyang iminulat ang kanyang mga mata at mahinahong nagpatuloy. Kahit pa siya ay isang makapangyarihang tao sa labas, pagdating niya rito sa Fendao City, wala siyang magagawa kundi magpakumbaba sa harap ko. Nang marinig ito, bahagyang sinipat ng matandang elder ang binata, malamig ang kanyang ekspresyon, at nagwika sa sarili. Ang mga mabubuting salita'y walang saysay sa isang kaluluwang nakatakdang mamatay. Lumipat ang eksena sa Fendao City, Outer City, mula sa itaas, matatanaw ang malawak at maringgol na lungsod na kumikislap sa ilalim ng liwanag ng araw. Mula naman sa ibaba, makikita ang pagdating ng pangkat ni na Fang Lingxiao, mariing iniikot ni Li Xiaofan ang kanyang paningin at nagtanong, puno ng pagtataka. Kung gayon, ito ba ang Fendao City? Idinugtong pa niya, may bahid ng pagkadismaya sa tinig. Berdeng kabundukan at malinaw na mga tubig, hindi ito kasing engrandi at kamangha-mangha gaya ng aking inakala. Nang marinig ito, bahagyang tumingin sa gilid si Liu Qingshan at mahinahong tumugon. Dahil ito'y panlabas na lungsod lamang, ang panloob na lungsod, ibang-iba. Samantala, si Fang Lingxiao ay nanatiling malamig ang ekspresyon, mariin niyang pinisil ang kanyang kamay at nagwika sa kanyang isipan. Tulad ng aking inakala, lubos na napiepektuhan at napigil ang aking kultibasyon. Pagkaraan, agad siyang nagtanong kay Shadow, "Shadow, nasaan ang inner core?" Walang pag-aalinlangan, mariing tumugon si Shadow, puno ng kumpiyansa. Likas na matatagpuan yun sa kayamanan ng mansyon ng City Lord. Nang marinig yun, seryosong tumitig si Fang Lingxiao sa harapan, malamig ang kanyang ekspresyon habang nagwika sa kanyang isipan. Kung gayon, ang plano ngayon ay maghanap ng paraan upang makapasok sa panloob na lungsod. Pagkaraan, agad niyang ibinaling ang tingin kay Liu Qingshan at mariing nagtanong. Kapatid Liu, alam mo ba kung paano makarating sa panloob na lungsod?
Agad namang tumugon si Liu Qingshan, bakas ang pagtataka sa kanyang mukha. Nais mong pumasok sa panloob na lungsod, mariing sambit ni Fang Lingxiao, puno ng kumpiyansa. Oo, may ilang bagay akong kailangang asikasuhin. Tumingala ka, kalmadong tugon ni Liu Qingshan. Sa kanyang narinig, bahagyang natigilan si Fang Lingxiao, puno ng pagtataka, agad siyang tumingala, kasabay ni Li Xiaofan, upang makita ang tinutukoy ni Liu Qingshan. Ngunit biglang natigilan si Li Xiaofan, nanlaki ang mga mata at mariing nagwika. Wala namang anuman sa kalangitan, agad namang tumugon si Liu Qingshan, ang kanyang mga matay nakapako pa rin sa ulap. Naroon yun, sa kalangitan, kailangan mong hatiin ang mga ulap upang masilayan ang panloob na lungsod. Idinugtong pa niya, upang makapasok, kailangan mong patunayan ang iyong yaman at magkaroon ng rekomendasyon mula sa isang naninirahan doon. Sa sandaling yun, mariing hinawakan ni Fang Lingxiao ang kanyang baba, puno ng pagtataka ang kanyang mukha habang nagwika sa kanyang isip. Isang rekomendasyon, idinugtong pa niya, kalimutan na, susubukan kong tumalon pataas ngayong gabi. Ngunit biglang natigilan si Fang Lingxiao sa kanyang malalim na pag-iisip, sapagkat isang malakas na tinig ang umalingawngaw mula sa kalangitan. Mga kapatid na Daoist, mula sa ulap, bumungad ang isang matandang lalaki, ang kanyang presensya'y puno ng autoridad habang mariing nagwika. Nagpalabas ng balita ang City Lord, patuloy niyang sambit, kalmadong nakatitig sa ibaba. Ang ikalawang batang Panginoon ay malapit nang bumalik sa lungsod, isang maringgol na piging ng pagtanggap ang Ideraus makalipas ang 3 buwan. Idinugtong pa niya, mariin ngunit payapa ang tinig. Sa panahong yon, lahat ay hindi sisingilin ng isang buwang bayad sa paninirahan. Nang marinig ito, agad na nagbulungan ang mga tao sa ibaba, puno ng pagtataka at pagkasabik, isa sa kanila ang mariing nagsabi. Isang buwang walang bayad, tunay ngang mapagbigay ang City Lord. Dagdag pa ng isa, ang ikalawang batang Panginoon, totoo bang may isa pang anak ang City Lord? Sa puntong ito, makikita ang masayang ekspresyon ni Liu Qingshan, bahagya siyang ngumisi at nagwika. Napakalaking hakbang, isang barya bawat araw, 30 kada buwan. Idinugtong pa niya, habang nakatayo ng matuwid. Libo-libo ang naninirahan dito, tunay na napakalaking galaw ito. Agad namang nagtanong si Fang Lingxiao, puno ng pagtataka. Hindi ba't ang mga Blue Essence Coins ay pawang mga pinagsamang lakas ng kultibasyon lamang, ano ang kaibahan nito sa mga Spirit Stones? Nang marinig ito, bahagyang lumingon si Liu Qingshan, itinaas ang kanyang kamay at mariing nagpaliwanag. Walang-wala ang mga Spirit Stones kumpara sa mga Blue Essence Coins. Idinugtong pa niya, mahinahon ang tinig, ang mga Spirit Stones ay nangangailangan pa ng oras upang masipsip at linangin.
Patuloy niyang sambit, habang sa guni-guni lumilitaw ang anyo ng isang makapangyarihang nilalang na nakasuot ng maringle na kasuotan at may hawak na blue essence. Ngunit ang mga blue essence coins ay maaaring agad na iangkop at gawing lakas ng kultibasyon. Dagdag pa niya, mariin ang tinig, maaari mong itaas ang iyong kapangyarihan hanggang sa antas ng isang banal, o maging isang tunay na immortal, nang hindi kinakailangang maglinang. Nang marinig ito, napataas ang kilay ni Fang Lingxiao, malamig ang kanyang ekspresyon habang mariing nagwika sa kanyang isip. Ang mga huwad na immortal na ito, kahawig ng mga peking inner core ng Heavenly Realm, idinugtong pa niya, puno ng pagtataka, kung ang Fendao City ay kaalyado ng Heavenly Realm, hindi ba't dapat alam ito ni Shadow, mayroong lihim na hindi pa nabubunyag sa pagitan ng dalawang ito? Pagkaraan, muling hinawakan ni Fang Lingxiao ang kanyang baba, at mariing nagpatuloy sa kanyang malalim na pag-iisip, lalo lamang dumarami ang mga hiwaga.